On da ako sa Uptown nagasuroy-suroy. Ito guys, pauli na ko pero naaman ko eh i-metro nagahong supervisor sa cash and carry si Estomi. So di ako karon maglaglag. Pero ako ibaba sa Uptown guys kay daar sa dapit dire. So what's up, what's up guys? Ayan guys, so Uptown, mm, Uptown Mall, Mega World. Laglag ang person guys, laglag lang. Tabok sa tamagamay guys kay murag wa mo'y walking nakalagay, puro ra green tsaka ay puro ra red. Sila na mag-adjust. <laughs> Asa na ba rin bayhanan eh? Kung wa pa man mi reply. Mega World. Kapoy, gigutom na ba ko, gikapoy ko arang hangina pa jud. Lisod ni magpiling vlogger ta kayo, oh, may taga bit-bit niya tong camera. <laughs> Kita-kita ra yung tao, maningkamot lang taga-ato ba? Asa naman yung bayhana? Sa ni dapit. Ito yung mall guys, oh. Social siya. Social, kaya di tayo dyan. Dito tayo sa gilid. <laughs> Sa gilid ng mall. Hapit na. Kasi tuwa siya sa anuhan guys. Uh, Bonifacio High Street. Ang layo pa ang baktason. Hoy, wrong send tayo <laughs> guys. Balik, balik. Daras gilid. Wrong send ta. Eh, bike man area dito. Parang kanindot sa mga bike. Mm-hmm. Kanindot sa Uptown guys, no? Kay friendly siya kaayo. Safe siya guys. Tapos may mga buildings, malls, park, may mga kahoy. So nindot jud siya kaayo ba? Kaso ang mahal man ng mga kondo dire. Murag nasa twenty or ten million yata ang condo dire guys. If I'm not mistaken. Oh, so stop lang. Layo-layo na jud kog nabaktas ba? Nawala pa man mag-chat ning bayhana o yung tawag. Kapag kay hibaw sa diyang i-address. Kasi first time sa B G C. Ako na lang mag-adjust asa na itong bayhana. Ayan guys, mall. Oh. Mall! Uptown! Bongga Uptown, no? Ipatpatalo ang Uptown Mall guys. Wow, may nag-date doon guys. Wait lang guys, may nag-date doon, no? Afam. Hindi wrong. Date-date lang mo diha ha. Basta walang mados libon. <laughs> <laughs> May matawid sa libon. <laughs> Putasan na jud ko, wala pa din siya guys. Itortor lang ta diri guys sa atong atong lakaw diri sa Bonifacio Uptown. Layo-layo pa di siya. Okay unta nag-jogging ta kay dali ra ni ma humani atong pagbaklay ani. Asa naman yung bayhana dapit ng layo na jud ko. Wala pa siya nagparamdam. Hoy, asa na ba ni siya? Layo na kaayo guys. Asa na ba ron? Asa na ni dapita ba? Uy, asa na ni? Oh, may apam guys. Diyos ko Lord, may apam na naman dito. Lalayuan na dyan ako guys. Dili kay makitaan. Kitaan na ng bayhana kay bunawan man dyan na ako ba? Asa may nagatago-tago ng alumalumad laag gabi eh. Nga makatuod ang B G C. Mm-hmm. Nindot ta magsayaw diha oh. Practice og sayaw. <laughs> Studio. Kaya ko sa B G C. Dahil ako tumato nga sa B G C guys. Sa uh, malapit tayo sa three D. Baka nasa three D siya. Sa may gitna. Layuan na dyan ko gibaktasan. Imagine uptown. Dire oh. So ang layo-layo na baya. Kapoy baya ako ha. Nasa dilali magbaktas ha. Asa kang bayhana ka ng market na yung likod dire oh. Darendra na. Hindi wala pa magpakita na ako. Ah, dire ta dapit guys na maingit-ngit. Ngit-ngit dire dapit pero sagdira kay namdas tunga tungas building oh. Ano ang kaya ra ni. Pud hadlok diri kay ara ka safety diri guys kay ingnan tay mo. Hmm, safety dire. Only okay ra kaayo. Sa asa ta mo agi. Sa naa ra man pud siya didto. Ay, daghan din po nag-date ring gilid guys oh. Maraming nag-date dito. So, hindi natin yung ano, pakikialaman yung mga, mga naghahanap buhay. Uy! <laughs> Naghahanap buhay. <laughs> Naghahanap buhay. Grabe sakyanan, grabe. Ah! Pwede ba mangita ko ako dire? Ga, agbon sakyanan guys, oh, daghana. Sa ano, mga open parking kasi to guys, kaya sobrang daming nagpa-park.
Guys, di arag kuan bar na social or na or condo na siya na seda. Yon sa gilid. Social yan guys. Kaya nagawas nimo magbulad na jud imong sudan. <laughs> Bulad na imong sudan ang nagawas nimo. <laughs> Kay gold price to diha. <laughs> Dili na sad ta malayo guys kay naa ta tunga. So ato i-chat or tawagan na pud siya kung asa siya dapit. Kay di man W Center, di man ako nag-jogging oh. Daw ako kita niya. Asa na ning bayhanan ni be? Paningot na ba ko? Dili na mis tunga man ito nga sa B G C guys, kaso wala pa ako kita niya. Wala pod nag-text, wala pod tumawag. Kasi nana ni gikadit-dit diri man wag, wag, wag tumawag. Nana si kadit ba? <laughs> Sagdi lang. Wala, nana si uyab ba kay naga mo mo sa kumatawa. Finally, we're here. Ay, hindi pa pala. Ito yung sa gitna, sa may may posit dito. Yung tumatagas, sayang tubig ba? Sayang tubig lang giusikan. Paos-awas, mahal ba kayo tubig ron? Bread Talk is here. Social yung Bread Talk. Diyan yung gusto nga guys, magwat na dire sa ano. Nagulingkod ta dire. Ito siyang huwaton. Dito dapit na lang.
Oo, tangina mo eh.
Oh, nindot ta dire na. May tubig. Oh, medyo ano. Pero okay ra. Di na ta dire. Atos lang waton i-chat na to siya. Kita tag artista dire. Maaro to guys, ato siyang waton hay text pa nato. Tawagan na to. Bye guys, wait lang.